Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, mag-update lang ako ngayon sa aking mga plants after New Year. So, ayan na sila, naglaguan na. So, hindi ko ganong naasikaso kasi nga busy nung Pasko at saka nung bagong taon. So, ito, ayan, no, lumaki na yung aking Big Roy na aglaw dyan. Tinanim ko lang yan dati. Ang liit pa niyan. Hindi pa yan ganong kita ngayon, ang lalaki na ng dahon. So, ito na yung mga bugis. Season na nila ngayon. Mga nagsisibulaklak na. Ayan yung aking Pedro Bambino. Ayan. Ganda ng kulay. Tapos ito yung aking Guambilia Violet. So, ang sipag niya, mamulaklak. Tapos ang laki-laki ng bracts niya. Yung kapartner nito na white, hindi pa namumulaklak kasi hindi ganong naaarawan. Siya lang. So, ito, humaba na. Tapos namulaklak na siya. Grafted ito. Ginraft ko siya sa yung ordinary lang na bougainvillea. Rooted. Ayan, humaba na. <laughs> Hindi ko na naasikaso. Humaba na. Tapos namulaklak na siya. Tapos ito naman yung aking anthurium na hindi ko alam kung bakla ba ito. <laughs> Hindi kasi siya namumulaklak. Ang tagal-tagal na. 2 taon na yata to sa akin. Bigay lang yun ng friend ko. Walang bulaklak. Tapos ito yung aking, ano, natutuyot na yung mga Spanish moss ko. Ayan, ito, lumago na yung aking Orange Wonder. Ayan, yung iba, may pailan-ilan na bulaklak. Ayan, nagsilaguan na sila. Dilig-dilig lang kasi yan eh, walang trim-trim na yung sila ilang linggo na. So, ito yung aking, malapit na siya mag-fade, oh. Yung aking coffee batik na grafted, dami din yung flowers. Tapos tingnan nyo to. Ayan na, oh, ang lago-lago na nila. May isang raspberry dito. Isa lang talaga yung flower niya. <laughs> Ang tipid. Tapos ang lago-lago na nila, oh. Ayan, oh, para na silang bruha. Ang lalago na, dapat na silang itrim. Ayan. Ngayon lang ulit ako nakapag-video. Kasi nga busy. Ayan, ang blueberry ice. Ayan.
Ito yung white na ano bang variety yun. Tapos ito yung Brisa. Ito yung ang pinaghalo kong Hawaii White and Violet. Ayan yung Brisa. Sipag nitong magbulaklak. Kaya lang ang hahaba na nung tangkay niya. Ayan, ito yung aking Royal Dupain na namulaklak na din. Ang ganda niya. Ito, ang ganda-ganda talaga. Kakaiba talaga siya. Black Maria. Ang ganda talaga ng bulaklak niya. Oh, kakaiba. Para siyang hindi bougainvillea. Ang ganda nung mga bracts niya. So, ito yung aking sunset orange na nag-albino. Ayan, napakarami niyang bulaklak. Ayan, natuyot na yung mga nasa dulo. Ayan, yung aking subarna. Ito, subarna. Ayan, yellow. Tapos ito yung mga nasa greenhouse kong, maliit kong greenhouse. Ayan. Ayan, nagsisibulaklak na sila. Ayun yung fire, flame opal. Ang ganda talaga niya. So, ito yung snow red. Yan yung bridal white. Ito, hindi ko maano yung ID. Hindi ko nakita yung ID niya. Parang ano siya, Vera red. Tapos yan pa yung iba. Ayan, mga namumulaklak na sila. Oh. Yung aking Sakriana. Ang ganda ng kulay niya. Tapos ayun pa yung iba. Mga namumulaklak na din. So, parang may mga damo-damo na rin sila. Dapat nang linisan. Ayan. Ang daming bulaklak. Ayan yung, eto. Parang chili red. Ayan yung aking fire opal. Ayan. Ayan. Sila yung mga nandito sa aking small greenhouse. Ayan. Eto ang ganda. Oh. Napatubo lang namin yan eh. At sira na yung aking greenhouse. Ayan oh. Nasira na yung plastic niya. Kailangan ng palitan. Kailangan ko na lamang magpalit ng plastic. Ayan. Ito po yung mga bulaklak. Ang dami na din bulaklak ngayon. Hindi ko napansin, ang dami na rin palang bulaklak. At eto yung natutuwa ako kasi ang ganda-ganda pala talaga niya. Kaya pala medyo mahal siya, no, pag binili natin. Ito yung Golden Sunshine. Napakaganda ng pagkahalo ng kulay ng bracts niya, white, orange, and yellow. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda niya lalo sa personal. Ang ganda-ganda ng kulay. Yan.
So, yung iba hindi ko na bibidyohan kasi ganito lang din naman. So, ito lang muna sa ngayon. Ganda talaga ng Golden Sunshine. So, susunod, maglilinis tayo ng ating mga halaman. So, ayan, namumulaklak na sila. Ayan ang aking pink abby. Nakakatuwa pag marami ng flowers. Ayan yung mga white. Napapa-fade na din. So, ayan. Till next video. Thanks for watching. Bye-bye muna. Happy New Year!